Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po naman.
Wala nang mas nakalulungkot o nakapanghihinayang sa isang nasayang na pagkakataon. Ang tawag natin dito, missed chance, missed opportunity. Marami pong tao ang napapabuntong hininga sa tuwing namang kanilang babalikan ang isang nakaraan. At sabay kanilang sasabihin, sayang na sayang. Hanggang sa maiisip natin, kung nagsipag lamang ako, kung nakinig lamang ako, kung naghanda lamang ako, sayang, sayang na sayang. Kung ating pong ilalarawan ang kwento ng ating ebanghelyo, pwede rin po natin gamitin ang salitang muntik na. Sa Ingles, almost. May tayong kasabihan sa Tagalog, pera na, naging bato pa. Makakasama na sana, naiwanan pa. Hawak na, nawala pa. Almost. Sa Biblia, maraming sayang na pagkakataon. Maraming pagkakataon na muntikan nang magpatuloy pero naudlot, natigil. At tila baga parang isang bula na nawala. Nariyan ang kwento ni Adan at Eva. Nariyan po ang kwento ng paglalakbay ni Moises at ng mga Israelita. Huwag nating kalimutan ang, ang magandang record ni Haring David nang biglang nasira dahil lamang sa isang pagkakamali, kasama si Bathsheba. Nariyan din po yung kwento ng mayamang binata. Okay na sana kasi sumusunod naman sa batas ng mga Hudyo, pero umalis ng malungkot. Sayang na sayang. Kung maibabalik lamang sana natin ang pagkakataon, kung maibabalik lamang sana natin ang kamay ng panahon, sigurado, iba ang ating gagawin, iba ang ating pipiliin. At ang isang malungkot na katotohanan sa ating buhay, marami rin pong nasasayang na pagkakataon sa atin. Maraming nasasayang na oportunidad. Maraming nasasayang na oras. Dahil sa katigasan ng ulo, dahil sa ating sariling katamaran, dahil sa ating pagpapabukas, yung iba kawalan ng pakialam. At sa Ebanghelyo, nasayang yung imbitasyon sapagkat hindi naging handa. Kaya nga po ngayong gabing ito, ano po yung isang bagay na pwede nating pagnilayan? Ang kahalagahan ng salitang now na.
Ang kahalagahan ng salitang pagkakataon. May nabasa po ako sa Facebook, ang sabi, to realize the value of one year as a student who failed a grade. To realize the value of one month as a mother who gave birth to a premature baby. To realize the value of one week as the editor of a newspaper weekly. To realize the value of one day as the person who was born on February twenty-nine. To realize the value of one hour as the lovers who are waiting to meet. To realize the value of one minute as a person who missed the train. To realize the value of one second as a person who just avoided an accident. And to realize the value of one millisecond as the person who won silver medal in the Olympics. Tunay na mahalaga yung panahon. Tunay na ang panahon hindi na maaaring ibalik. At kapag ang panahon ang nasayang, tayo mapapabuntong hininga na lamang at sasabihin natin, kung nagpagod sana ako, kung nagsipag sana ako, kung nagmadali sana ako, sayang na sayang. Subalit, ngayong gabi, mga minamahal ko mga kapatid, hindi lamang po yung panghihinayang sa panahon ang dapat natin maging kalungkutan, kundi itinuturo ng ating mga pagbasa ang katotohanan ng pagiging handa. Ang sabi po sa pelikulang Kung Fu Panda, no, ni Master Oogway, ang sabi niya, yesterday is history, tomorrow is mystery, and today is a gift. That is why it is called present. Kung kaya nga po, marami man tayong pinanghihinayangang panahon, marami man tayong pinanghihinayang pagkakataon, pero ngayong gabi, isang bagay yung nagbubukas sa atin. Ano po iyon? Ang kahalagahan ng ngayon. Yung kahapon, hindi na mababalik. Yung bukas, hindi pa natin batid. Pero ang kaya lamang nating panghawakan, walang iba kundi ang ngayon. Ano ang dapat gawin? Kaya nga po, ang talinghaga po ng sampung dalaga ay hindi lamang po ito nakapatungkol sa pagiging wise o matalino, kundi ito rin ay paalala, paano nga ba talaga pumunta ng langit?
How do we get really to heaven? Sigurado ako, kapag tinanong ko po kayo, sinong gusto pumunta ng langit? Lahat magtataasan ng kamay. O baka mali po ako ha. <laughs> Baka sabihin niyo, Father, ha, huwag niyong lahatin. <laughs> Baka meron sa atin, ay Father, gusto ko po sa impyerno. Pero natitiyak ko naman po siguro, kapag tinanong ko kayo, sinong gusto pumunta ng langit? Lahat tayo magtataas ng kamay. Lahat tayo ibig makapunta ng langit. Pero ano po yung sabi ng kanta ni Diana Ross? Do you know where you're going to? Do you like the things that life is showing you? Where are you going? Do you know? Bahagi po ng pagpunta sa langit, bahagi po ng pagkagusto nating makapunta ng langit, ang tanong, alam ba natin ang daan patungo sa langit? Alam ba natin ang direksyon patungo sa langit? Sapagkat kung ibig natin ang langit, pero ibang direksyon ang ating tinatahak, ah, hindi po tayo makakapunta sa langit. Kung ibig natin ang langit, pero iba yung uri at klase ng ating pamumuhay, ah, hindi tayo makakapunta ng langit. That is why our destination is always similar to our identity. Destiny equals identity. Anong ibig ko pong sabihin? Kung gusto mong pumunta ng langit, ah, paano ba ang pagkilala sa sarili? Hindi pwedeng pumunta ng langit, marami naman tayong kaaway. Hindi po pwedeng makapunta ng langit, hindi naman tayo kasal. Ah, lalong hindi pwedeng pumunta ng langit kung wala namang pag-ibig sa ating puso. That is why our destiny, our destination is always similar to our own identity. Ang ating patutunguhan, nagdidikta kung sino at ano tayo bilang mga tao. Kaya nga po ngayong gabi ito, mga minamahal ko mga kapatid, how do we get really to heaven? Paano ba ang daan sa biyaheng langit? Simple lamang. Una, ang sabi sa unang pagbasa, dapat taglay natin ang karunungan. Have you noticed? We did not use the word intelligence, kundi wisdom. Ano po ba yung pinagkaiba ng dalawa? Yung intelligence, ang isang taong matalino, alam niya ang tama at mali. Pero ang isang taong marunong, alam niya ang tama at mali, pero ano po ang pinagkaiba ng isang marunong? Alam niya ang tama at mali, kaya anong kanyang ginagawa? Iniiwasan ang mali, ginagawa ang tama.
Kaya ngayong gabing ito, kung ibig natin makatungo sa langit, ah, dapat marunong po tayo. Hindi lamang basta wais, hindi lamang basta matalino. Sapagkat nakakalungkot, maraming matalino, pero sila ang puno ng maraming kalokohan. Marami pong mga matatalino at wais, pero sila ang pinagmumulan ng maraming kasamaan. Kaya ngayong gabing ito, ibig ba natin makapunta ng langit? Ah, wag lamang na- naising maging matalino. Pangarapin natin maging marunong. Pangalawa, ang pagkakaroon ng tinatawag nating foresight. Ano po yung foresight? Ang foresight ay yung kayang makita ng ating mga mata ang mga bagay na lampas sa ating paningin. Uulitin ko, ang foresight ay yung kaya natin makita kahit lampas sa ating mga mata. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Ang isang estudyante, nasasabihin niyang gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Kung meron siyang foresight, makikita niya, kapag nagbulakbol ako, hindi ako papasa. Ang isang ama na haligi ng tahanan, kapag sinabi niya na, ah, mahal ko ang aking pamilya, kapag pinili niyang sumakabilang bahay, nakita niya kagad sa pamamagitan ng foresight, kapag ginawa ko to, masisira ang kinabukasan ng aking mga anak. Ang foresight, hindi lamang pagiging advance. twelve years na akong pari at twelve years na rin po ako nagtuturo. Nung pong inimbitahan po ako magturo sa mga madre, no, at katekista, kinabahan ako. Sabi ko, wala na naman akong experience sa pagtuturo bago ordain ako bilang pari. Pero sabi po nung pari nag-invite sa akin, Herbert, madali lang yan. Maging advance ka lang ng two chapters sa mga estudyante mo. Kaya mo na yan. Pero hindi lamang yung simpleng pagiging foresight. Ang foresight kayang makita ng ating mga mata ang lampas sa ating paningin. Kaya ngayon, tatanungin ko po kayo, kung sakasakali po, na kukunin ng Diyos ang buhay natin pagkatapos ng misang ito, using our foresight, saan kaya tayo pupulutin? Saan po kaya tayo mapupunta? Sapagkat idinidikta ng ating bawat pinipili, idinidikta ng ating bawat ginagawa, itinuturo ng ating bawat sinasabi kung saan tayo patungo pagdating ng panahon. Wisdom and foresight. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ah, ang langit, hindi lamang po inaasam. Ang langit, hindi lamang pinapangarap. Ang langit, pinagtatrabahuhan. Kung ibig natin makatungo ng langit, ah, huwag lamang maging matalino.
Piliin mas maging marunong. Kung ibig natin mapunta ng langit, huwag lamang maging advanced, kundi piliin magkaroon ng foresight. Nang sa gayon, sa ating bawat pinipili at ginagawa, ito ang magdidikta saan ba ko papunta. Sa panghuli, tayo po mga Pilipino, meron tayong kakaibang pamamaraan ng pangungumusta. Ako po bilang inyong pari, no, natutuwa po ako, minsan natatawa. Pag may mga lola, no, may mga taong lalabas ako, tatanungin ako, "Father, saan po kayo galing?" Minsan sasabihin ko, naku, kaya nga ako nagpare, <laughs> para walang misis na magtatanong sa akin. <laughs> "Father, saan ka pupunta?" O kaya pag di ako nagmisa nung hapon, "Father, wala ka kahapon." Ibig sabihin ko, pasensya na ho kayo ha, <laughs> hindi ako nakapagpaalam. Pero alam niyo, tayo mga Pilipino, ano po yung ating very peculiar question na ibinibigay sa atin? Saan ka pupunta? Di ba? Pag lumabas po kayo sa kalye, no? It is as if automatic that people always ask us this peculiar question, saan ka papunta? Yung iba naman tatanungin ka, oh, saan ka galing? Siguro, mga minamahal ko mga parishioners, ang ating din mga online parishioners, the next time we will be asked, where are you going? Isang mainam na pagnilaya ang katanungan, saan nga ba talaga papunta ang buhay ko? Saan nga ba talaga patungo ang aking direksyon? Pangalawa, yung tanong na, saan ka galing? As we look back, we look back with gratitude. Saan nga ba talaga galing ang aking buhay? Isang bagay na hindi natin pwedeng ipagyabang, sapagkat ayon kay San Pablo sa pangalawang pagbasa, ang lahat ay biyayang galing sa Diyos. Sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, kapag may nagtanong sa iyo, saan ka pupunta? Sagutin mo, papunta ko kay Jesus. Sama ka? Saan ka galing? Galing ako mula sa pagbabago, patungo sa kabanalan. Gusto mong sumama? Nang sa gayon, masagot natin ang katanungan, kung sakasakaling papanaw tayo sa mga oras na ito, saan kaya tayo mapupunta? Saan tayo pupulutin? Sapagkat lagi natin tatandaan, hindi dito sa Paco ang ating tunay na tahanan, at lalong hindi dapat sa impyerno ang dapat nating maging hantungan. Tayo ay para sa langit. Tayo ay para sa buhay na walang hanggan. Kaya't sa misang ito, yun po yung biyayang ating hingin. Huwag lamang naising makapunta ng langit. Sa misang ito, ating pagtrabahuhan at pangarapin. Amen.